Hi guys! Maayong hapon. Manguha ko og tanglad para sa akong mga alagang iring. Anong sagbutan ni? Kuan man gud guys, basta na ko sa gawas. Kinahanglan pagbalik nako sa balay, naa ako'y dala nga pasalubong. Pasalubong. Pasalubong nga tanglad guys. Wa ko nakadala og kuan guys, cutter. Mano-mano lang gid guys. Balion. Ganahan silag tanglad guys, akong mga iring guys. Mura nig mga kanding. Nara guys oh. No. Duha mi ang magamit aning tanglad guys, mga iring. Kay gusto man ni sa mangaon. Hala, nahawan gyud diha guys oh. Nahawan. Dagko kay grabe oh, dagko kay mga sanga guys. Tag-as kay guys ba ang akong balanghoy. Nara oh. Tulo ang sanga sa ibabaw pero hoy gamay man tog kuan guys. Uy, kanang gagmay kay unod ba, ganuton kay siya guys ba. Dili man makaon. Akong gilungag lami ra ba siya kay pughad pero kuan dili siya makaon. Ganot. Siguro kinsay kabalo diha ganuton. Na akong gibot ako na gi abono din sa garden guys. Ako na lang ipabuton guys. Uy, pila ni ka dugay din ni makuan ang kuan ang balanghoy. Nya natoy dako-dako na guys ba, pero ang iyang kuan guys, tunga ra pud akong nakuha nga balanghoy kay gahi naman siya, mura man siya kahoy. Dili man ni masabot. Ay basta guys, uy, pabuton na ni siya mag-winter para sigurado gyud na unod. Nya wa ditoy unod. Murag gibagyo atong kuan guys, kamote. Hangin man gud kayo, hangin kay ganin niya kani ganina guys. Grabe ka hangin. Nya nabali gani oh. Nababali na guys, labong kay lagi guys oh. Sayang kayo ba nga wa ko nakatanom dira kay tungod aning balanghoy. Nya wa daytoy unod. Pagkatapos kuan lang guys, kanang mga mga ugat-ugat lang siya. Pero sige na lang, charge to experience. May paning talong guys oh, sige ni og kuan guys, pamunga. Walay puwas og pamunga guys. Atong isang adlaw nakakuha ko diri tulo ka buok. Nya katong didto nga isa ka talong. Ay, oo, didto di sa kuan pikas na nakuha didto. Basta kay lima ka buok ang nakuha guys sa talong. May pani kay sige pa ni pamunga oh. Dagkoon din ni siya nga talong. Ay kanang dakoon siya nga punuan ba oh. May pang talong sige pamunga. Pero ang balanghoy ay walang ko nakatanom dira og kuan. Mga gulay pa kay masalipdan. Ang ampalaya gani oh, may gani kay nabuhi ra to. So mao na guys nga kuan, charge to experience lagi.
Pa paminawon lang nato ni guys. Oh, dako na kay punuan oh. Katong among gikuha gahapon din ana dako pa kayo nagpunuan pero wala may unod. Kani atong kamote guys, kaning tinangkong kada adlaw ning kuhaan guys. Pero naa na pay mga udlot oh. Sige man gud ni gaulan. Pero kaning atong tanglad diri guys, hapit na naupaw kay hala sige kuha ko. Ya, pagkuha ko ani, apilan pod nako ang iring. Na. Diha guys, paingon ana lang na atong mga kamote diha guys, pero kuan kadaghan na ta kahigayon nakakuha og udlot ana sa laron lang guys. Dayon guys, kani atong kuan guys. <laughs> Bayabas, hapit na ni siya guys mahinog. Mm. Siguro karon nga buwan guys mahinog na ni siya or next month. Duha ra pud iyang gibunga oy. Pero at least guys nibunga siya. So guys, dinhi lang tataman guys kay nagluto ra ba ko guys. Nagtan-aw-tan-aw lang ko diri sa akong mga tanom dayon kuha ko kuan sa ka, sa akong iring kanang tanglad kay kusog gani mga og tanglad akong iring guys, marinig mga murag mga kuan guys, murag mga kanding. Okay guys, dinhi ra tataman guys. Bye.